And good morning mga boss. Hindi pa tayo nakakaligo. Simula na sila. Walang kuryente kaya puro mano-mano lang muna. Yung paglagay natin ng bakal, putol. Ayan. Yung pag ayan, maglalagay na sila ng bakal dito para mabuhusan din natin ngayon to. Bubuhusan ngayon yan. Tapos ako mag-ayusin ko yung mga electrical. Tsaka yung pinaka-partition niya rito. Yung sa mga pang kwarto. Yan, yung dito. Meron pa yan. Tsaka yung dito. Ayusin natin yan. Tapos ayun, sila Edwin, Maga. Nagano na sila. Inalis na yung mga basura dun sa loob. Ayun, uh, medyo malinis na. Itong mga kahoy na lang natin dito yung hindi pa nalilinis. Baka siguro next week, papaalis na, na natin to. Papa-deliver natin kung sa bahay. Kasi doon na lang natin ilalagay. Para magamit din dun sa, dun sa, sa akin, dun sa bahay ko. Para maayos. Kasi yung sa akin, kawayan lang. Kaya yung mga pinagtibagan dito, ito na lang yung gagamitin natin. Kasi baka mapunta tayo sa tag-ulan. Baka mapunta na sa tag-ulan, eh, baka mawasak yung bahay. Wala, kawawa naman. Walang titirahan. Walang tutulugan. Ito, pwede na rin palitadahan to. Mas matibay siya. Wala nang, kasi naka, naka-welding lahat yung mga nakasalo. Hindi naman na natin tatanggalin yung tubular na yan. Doon na siya. Nakapix na yun sa baba. Ligo muna tayo para magawa na natin yung dito sa pinaka-partition niya. Yung, ito yung metal stud natin. I-assemble na rin natin. Paglagay na tayo kabilaan. Tapos ito, sa runner dito sa baba. Papunta rin. Tapos naka, inaayos na rin nila to. Naka, nakabakal na pala. Pwede yan. Lalagyan lang ng kalso para umangat. Hindi sumayad sa may biga yung, ah, dun sa may hardiflex yung bakal natin. Kaya lang, binutasan nila. <laughs> Tapakan. Ayan. Pero madali nang remedyohan yan. Lalagyan lang sa ilalim. Para sana, mas maganda sana kung walang sira yan. Pero ganun talaga. Hindi natin maiwasan. May disgrasyang nangyayari.
Tapos mga pinagputulan na bakal, ikakalso na lang dito para umangat ng konti ito. Hindi siya kalawangin. Kasi may tendency kakalawangin yan pagka hindi inangat to. Tatakpan pa dito. Takip pa rito yan. Na. Tatakpan para hindi lalabas yung halo natin dito. Paggayak na rin sila ng semento, ah, ng halo. Pag paggayak na sila sa baba. Ito muna gagawin natin. Na si Kuya July yung pinabili nating semento, tsaka mga bakal, buhangin, hollow blocks. Ayan, nagayak nila kanina. Ayan. Ba? Ayan. Ayan, sinisimulan na nilang buhusan.
Sorry pa siya.
Para Valenciano.
Hindi na kayo natuto.
Isang timba pa! Para dalawa.
Oh, ah, tagal nyo.
Nabibili na ko sa isa.
Dapat dala, dalawang timba, umiikot. Ay.
Kaya timba eh.
Ha?
Kaya timba.
Timba, dalawa na, basag na.
Dahil mga lima! Tangin, ay, na ano ko sa inyo, na-blind niyo ako ah.
Easy. De, bir ah, biro-biroan lang nila yan.
Dali niyo!
<laughs> Biro-biroan lang nila. Pangit naman yung palaging palaging seryoso. Kumbaga, kahit ah, parang biro-biro lang nila yun.
Gusto palit tayo rin dyan.
Hurry up!
Hindi kami kuha dito pa natin.
Wala na!
Ah, ako.
Magkano kayo ulit?
Ayan, patapos na. Konti na lang natitira. Sandali, sandali na ano yan nila. Na tapos na. Tapos yun sa may lababo natin, yun yung gagawin. Tapos tayo, eto. Tutuloy-tuloy natin to. Ayun, tapos na yung slab natin dito sa taas. Pagka medyo tuyo-tuyo na, tsaka na lang wawalisan para mas makapit yung ilalagay nating tiles. Eto, yung naayos dito sa baba, yung sa may lababo. Ayan. Buhusan na rin natin lababo ngayon.
Special, manto.
And dito, gitna, tapos yung gitna.
Ayan, ito. Se, nakasentro to. Tsaka yun, nakasentro din doon. Yung pinaka gas range natin, isa sentro doon. Yung pinakabutas lang din sa lababo kasi gagawin natin. Or bibili nilang gas range. Tapos ito, kitchen sink. Po, umuulan. <laughs> Hindi pa tuyo yung ano natin, yung inislab kanina. Ang problema nito. Bagay, wawalisan, wawalisan pa naman yan pag uh, medyo tuyo-tuyo na siya. Si Tita Helen, padala ulit ng merienda. Padala na naman ng merienda sila Tita Helen, sila Ma'am Ria. Napakadilim. Wala pa rin kuryente.
Ilaw, ilaw! Wala tayong kuryente!
Walang kuryente. Sakto na. Hmm, padilim. Pipintahan natin na kung ano yung merienda mo ngayon. You know, Dwen. Lomi. Dami.
Aray.
Napakaraming lomi.
Ay, may kipulutan na naman.
Lah, pulutan na naman. Anong pulutan na naman? Ba't umiinom ba kayo? Ayan.
Ayan po ang aming break. Lomi.
Merienda. Oh, tara, merienda muna. Ay, Dwen. Ano, no? Sili, kalamansi, no, Dwen? Sarap yan, no, Dwen? Don! Hindi ka natitira ni Edwin. Ay, mga boss, ah, uh, nailagay na natin yung dito. Inabutan tayo ulan. Linis-linis na lang. Hindi pa tuyo, Dwen. Ha? Sa kabila naman. Tara, Pap. Ito ang isa. Ang dami dito. Dahan-dahan lang. Ilan yan? Dalawa. Kaya nyo ba? Sige, basta ingat lang ha, baka... Ayun mga boss, uh, nailagay na natin yung para dito. Sa gitna lang naman. Ito pang ano lang, pangharang para sa may hagdan. Ayan. Tapos naglagay na tayo dito. Yung pababa na lang dito tsaka yung para dito sa may hamba. Dito yung magiging pinto niya. Ito pa rin siya. Katulad pa rin siya nung dati.
Hindi na nila pinabago nila Ma'am Ria. Tapos eto, nailagay na natin pa ganyan para din sa hamba. Tapos bukas maglalagay na tayo ng mga nakapatayo para matayuan na rin natin ang, palagyan na rin natin ng Hardiflex. Tapos etong sa may lababo natin. Ayan na, nakapwesto na rin. Ayan. Wawalisan na lang. Wawalisan na lang yan para mas gumaspang. Tsaka mas makapit yung tiles. Unti-unti. Tapos pagka naglagay sila doon, ako mag-electrical bukas. Sakali sila na ipagla magtutuloyin ko rin. Tapos mag-electrical na ako. Para magkailaw na tayo dito. Ayan. Hanggang doon. Okay na yan. Lalagay din tayong ilaw dito. Electrical. Ayan, winalis na pala nila. Ah, nakawalis na siya. Para gumaspang, mas, mas makapit yung ano ng semento. Ah, mas makapit yung tiles natin pagka ganyang nakawalis. Pati yan, medyo madilim lang dito. Yung pinaka lababo natin. Hagdan natin. Yan. Pagitan niya is one feet thirty centimeter. Yan, thirty-one, almost ganun. Mga thirty-one. Ganyan yung pagitan nila. Pati rito, <laughs> ganun din. Pagitan niya is one feet lang. one feet. Oh. one feet is thirty point five centimeter. twelve inches. Yung pagitan nito. Mga metal stud natin. Pinto dito, tapos pinto doon. Yan, pinto din yan dyan. Kasi ito pinto rito. Tapos yung pinto nun is yun dun. Yun na. Ayusin natin to. Maglalagay pa tayo ng nakapaganyan para mas matibay. Ngayon, hindi pa rin tuyo. Naulanan. Eh, nagkatubig.
Siya lahat muna. Ito, ito yung, yung hardiflex na yan, yun ang ilalagay dito bukas. Maglalagay na tayo dun. Simula, sisimulan dito, pag ganun. Para may putol man, yun sa dulo na lang. Dito yung magiging putol. Ihuli naman natin dito. Kasi puputulan pa to. Mapuhulog, kakantuhan. Gagrinder rin to. Tapos, kakantuhan na lang. Ayan siya. Ayan mga boss. Ano po? Bukas na lang po ulit. Thank you. Thank you.